Ibinasura ng Sandiganbayan ang isa pang civil forfeiture case o yung pagbawi sa 276 million pesos na halaga ng ari-arian mula sa mga Marcos dahil sa tagal ng pag-usad ng kaso na 1987 pa naisampa. Inihabla doon ng Presidential Commission on Good Government, PCGG, sina dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., dating First Lady Imelda Marcos at umano'y dummy po nila na si Roman Cruz sa pagkamkam umano nila sa Pinugay Estate dyan po sa Rizal. Gayun din ang ilang lote, gusali at condominium unit sa Baguio City, Makati City, Maynila at California sa Amerika. Ayon po sa Sandiganbayan, nalabag ang karapatan ng mga akusado sa mabilis na pagresolba ng kaso dahil makikita sa record ng korte ng kawalan ng pagsisikap ng mga naghabla na panindigan ang kaso. Napagkaitan na umano ng patas na paglilitis sa mga akusado dahil maaari